Bakit gusto ng ilang babae na pinuputok sa bunganga ang gata ng lalaki? Yan ang tinatanong ni Natoy. So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Bakit nga ba gusto namin na puputukan nyo kami sa bibig? Alam kasi ng mga babae na yun yung pinakakahinaan ng lalaki. Doon masasarapan ng sobra at titirik yung mata. At gustong gusto namin yung pakiramdam na nakikita namin kayo na tumitirik yung mata habang subo-subo namin ang tea ninyo. At habang nilalabasan kayo, iba yung pakiramdam na yung sip-sip namin yung tea ninyo tapos bumubulwak dun sa loob ng bibig yung inyong gata. Iba yung pakiramdam, masarap sa pakiramdam lalo na kung tumitirik ang mata ng lalaki. So yun yung isa sa dahilan kung bakit gusto ng babae na sa bibig pumuputok minsan. At pangalawa, syempre ayaw mabuntis. Kapag ka halimbawa sa bibig niya naman, so ligtas na ligtas, hindi makakabuo. Kaya yung iba na ayaw mabuntis ay sa bibig na lamang. Kasi matatapos din naman at matatapos sa bibig at masikip din naman sa bibig. Di tulad ng halimbawang sa bulaklak tapos ayaw nilang mabuntis, papahugot nila sa'yo sa dulo. At hindi masarap yon. Ako, gusto ko kasi kapag lalabasan na sabay magsasalubong yung aming gata. Gusto ko kasi ganon. Ayoko ng hugot-hugot pa. Eh, sagad ibaon, gusto ko ganon. So, sana nasagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.